Hello, hello, hello mga ka-colors, mga habibi, my king and queens. For today's video, tara samahan niyo ako, lalabas tayo at maghahanap tayo ng mabibiling mga pangsuot laban sa panglamig. Dahil dito nga sa Saudi mga habibi, mga ka-colors, especially dito sa Asir region, talagang grabe na ang lamig. Kaya kailangan na nating maghanap ng mas makapal na masusuot. At eto nga, lalabas tayo, pupunta tayo sa isang mall na makakakita tayo ng mumurahing mga bilihin para magamit natin in case na talagang kung lalamig pa to ng todo. Kasi eto, umpisa pa lang po ng sobrang lamig dito sa Asir region. Kaya ngayon pa lang paghahandaan natin dahil sa susunod na mga araw ay lalo pang mas magmamahal yung mga winter clothes na magagamit o mabibili natin. Kaya, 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 kaya mga ka-colors, samahan niyo ako. Tara! Handa na ba kayo mga ka-colors? Game na game na ba? Let's go! And let's get it started! Eto na nga mga ka-colors, dahil dyan, pasok tayo sa mall. Wow, maganda rin. First time ko rin makapasok sa mall na ito. Although maliit lang siya, mostly dito mga department store, nandito yung Max, yun yung mga kilala ditong mga department store at ang uh, Center Point mga ka-colors. Dalawa yung pupuntahan natin, then makisideline na rin tayo sa home center. Then titingin din tayo doon ng mabibiling mga unan or bedsheet kasi kailangan na nating dagdagan yung gamit natin sa bedsheet. Aakyat tayo. Then yan yung pupuntahan muna natin yung Center Point mga ka-colors. Maliit lang yung mall na to, pero marami rin natambay dito ng mga Pilipino mga ka-colors. Yan pala yung kaibigan kong si Sky. Lagi kong kasama sa aking mga gala. Then puntahan din natin yung um, tinatawag nilang Center Point. Let's go. Unahin muna natin ang pagpunta dito. Ayan. Sabi, mabibili ng makakapal pero napadaan dito. Para kasi akong pakiramdam ko nasa our home lang ako sa Pilipinas <laughs> mga ka-colors. Yung setup niya kasi, tsaka yung mga display nila, halos magkakapareho. Lamang lang ng konti dito kasi marami sila ditong para mga gold-gold na mga display, mga silver-silver. Unlike sa Pilipinas, talagang wide range din. Dito naman, iba-iba din yung mga uh, paandar nila sa mga binibenta. Ayan, titingin tayo dito ng mga kumot na makakapal. Kaso nung tinignan ko, medyo mahal din talaga siya kasi nga, uh, syempre, branded at the same time, nasa mall siya, kaya medyo mahal siya. Pero check natin kung kaya nating mag- makabili.
Try natin bumili. Siguro mabibili natin unan, tsaka yung punda at yung med, makabili tayo ng comforter. Try natin later on, ikot-ikot tayo. Yan, may mga nakahanging pa na unan. Gusto ko yung unan na mahaba, yung kulay puti. Mura lang yun eh. May nakita na ako kanina. Then, wow, nakakaingit naman tong upuan na to. Para lang talaga ako nasa Pilipinas. Lamang lang ng konti talaga dito display nila. Pero in fairness, medyo mura siya pag dito talaga. <laughs> Kayang-kaya. Pero pag i-convert mo na yung binili mo dito, siguro yon talagang mag-worry ka na kasi ang laki ng diferensya. Sayang. Inisip ko, paano man ipapackage yung ano? Bibili ka ng mga ganito, ganyan. Ang mahal-mahal ng papackage, kaya siguro hanggang tingin-tingin na lang muna, kukuha ka ng idea in the future. Pag uwi mo sa Pilipinas, may idea ka kung ano yung mga bibilin mo sa mga ganitong klase ng display. Yan, may mga comforter dito, naka sixty percent sale sila mga ka-colors. Grabe. At eto na nga, nakabili na rin tayo ng mga damit, nakapamili tayo. Yan, bumili tayo ng mga jacket, mga kapal ng mga jacket para laban sa lamig. Kasi araw-araw halos nagja-jacket na talaga kami dito mga ka-colors sa sobrang lamig na talaga ng panahon. Kaya grabe, kailangan mag-invest talaga para lang sa mga masusuot na taglamig. Although whole year round naman dito sa Asir region ay medyo malamig, but intense talaga pagdating ng November hanggang February, talagang yun yung peak ng taglamig dito sa Asir region. Kung mararamdaman sa part ng Jeddah or Riyadh or other countries sa Middle East, ganun din. Mas malala talaga ang lamig dito sa Asir region. Triple, mas malala pa sa Baguio dyan sa Pilipinas. Anyway, yan yung mga ganap natin for today's vlog mga ka-colors. Umiksaya na tayo ng konti dyan. At the same time, nakapamili na tayo. At dahil dyan, uuwi na tayo. Medyo gabi na rin. Inabutan pa tayo ng traffic sa stoplight. Dahil nag-stop siya. Eto, tingin-tingin muna tayo sa paligid. Ang linis ng traffic nila, no? Grabe. Wait, oh. Ang linis, walang natawid talaga. So, follow the order talaga siya. Then, ito na yung apartment na tinutuluyan ko. Dahil dyan, maraming salamat sa panunood. Mag-ingat, mag-ingat lahat mga ka-colors. Kumusta na lang dyan lahat sa Pilipinas. And then, see you on my next vlog. Abangan nyo po, mag-upload po po tayo hanggat may time tayo mag-upload. Maraming maraming salamat. Ingat tayong lahat. Bye-bye!